<laughs> Hindi ka pa nakapunta rito?
Oo.
Ah, kaya nga.
Hindi na nakalabas eh.
Sabi ko sa'yo eh, kung ako kasama mo eh, kung saan saan.
Ikot ka talaga.
O yan o, Magda. Ha? Sa labas? Mainit eh. <laughs> Anong gusto nyo? Yung Thailand? Ah, Thai or ano? Saan ba yun? Doon banda pa yun, no? Mainit kasi pag ano. We are here.
Hindi ako papayag hanggat hindi kita nami-meet eh.
<laughs>
Saka itong friend ko na to, hindi papayag hanggat hindi ko nami-meet eh.
Buti kasi ano.
Hindi na kami magkita muna tayo. May sakit tayo, walang tao. Libre.
Ah, may bayad yan. Ba't hindi to umaanda, no? Yan.
Walang tao eh.
Hindi umaanda.
Kasi yan.
Ah, pero umaanda yan. Umikot siya.